Hi and welcome back to my podcast, Walk into the Lights by Bro Ver. At na naman po tayo. Meron na naman tayong ganap na kwentuhan. Mga kwentong bumabalot ng kahiwagaan, pananampalataya at kung ano-ano pang katakataka na minsan din mag-iiwan sa atin na maraming katanungan. At kadalasan, sa bandang huli ng kwento, mapapasana all ka na lang din. Ito na nga si Bro Ver at may kwentong muli sa iyo.
Samahan isang paglalakbay. This is your host, Bro VerTv.
Ako, eto na. Eto na ang kwento ni Bro Ver. Ang kwentong ito ay nagsimula sa isang referral ng isang common friend. Ang kwentong ito ay talaga namang hahangaan nyo kung paano sila kumapit sa kanilang pananampalataya sa kabila ng pagsubok ng buhay na talagang sinubok sila physically, mentally, spiritually, halo-halo na. Isang referral ang ginawa ng isang common friend na tinanong sila kung sila ba'y naniniwala sa ganitong aspeto o sa ganap na pang-spiritual. Sabi nila, okay lang naman. Total, wala naman din mawawala kung susubukan nila. Kumbaga, pikit mata. Pikit mata silang kumapit at naniwala. Sa kwentong ito, may lalim ng pananampalataya dahil ilang beses sila sinubok. Sa kwentong ito ng isang mag-asawa, kumbaga, sige, laban lang. Sige, kapit lang sa itaas. Sabi nga nila sa nag-refer, uulitin namin, wala naman siguro mawawala sa amin, ika nila, kung kami lalapit sa ganitong klaseng ganap na pang-spiritual. Dahil for sure, sabi nga nila, ang ano ni Bro Ver ay may kalakip na pananampalataya at pagkapit at pagtitiwala sa Panginoon. At ang tinataas naman niya ay ang mahal na Birhen Maria, lalo-lalo na ang anak niya si Jesus. Eto na ang naging nangyari. Ito yung ganap, ika nga. Kaya eto, mapapakinggan niyo po si Lily and Nico. Si Nico yung nasa background. And then si Lily ang ating kakwentuhan ngayon. Kukwento niya at ibabahagi niya ang kanyang kaganapan, kanyang sariling kwento Na paano ba nagsimula ang lahat at ang pagsubok ng buhay ang nagkaroon sila. Tara, samahan niyo ako time. Magbalik tanaw tayo, kung magkalakbay kwento tayo. Balikan natin ang kwentuhan ni Lily and Nico, itong mag-asawang to noong taon twenty ten. Ang, ito yung taon na kung saan sinubok sila. Sinubok sila ng pagkakataon na hindi nila inaasahan. In the rest ng kwento, hayaan natin si Lily and Nico ang siyang magbahagi sa atin lahat. Pakinggan po natin at i-welcome po natin si Lily and Nico.
Yeah, kamusta po? Ayun nga po, yung una kasi yung right fallopian tube ko po, na ano yun, na ruptured kasi nung akala namin na buntis ako, ectopic pala. Palagi na lang nasakit yung balikat ko that time. Tapos, nung nung pa-check kami, ang sabi nga ectopic. That day nung nadala po ako sa ospital, ano na siya, ruptured na, sumabog na daw po, kailangan na akong operahan.
So, ayan na nga, ang kwento ni Lily. Ayan yung taon na kung saan two thousand ten nagkaroon siya ng ectopic pregnancy. Ano ba ang ectopic pregnancy? Para sa kaalaman, konting, konting ano lang, ah, paglilinaw sa, sa ganitong klaseng kondisyon. Ang ectopic pregnancy, ito yung fertilized egg na na-develop, no, sa labas ng bahay bata. Kumbaga, na-develop to sa uterus, usually sa fallopian tube. So, ito yung isa sa mga high-risk pregnancy, ika nga. And ito yung may kaagaran na dapat, ah, ma- mabigyan pansin o matreat kagad, no? At na sa ganoon, hindi naman mailagay ang buhay ng isang tao sa alanganin. So, sa ganap na ito, dito sila sinubok. Itong pagkakaroon ni Lily ng, ng tinatawag nating ectopic pregnancy. Then ano pa ba? Ano pa yung naging ganap sa kanila? Ano naging advice sa kanila? At ano yung napagplanuhan nila ni Lily and Nico?
Ang kagandahan lang po, yung parehas ko na ovaries that time kasi medyo bata-bata, bata-bata pa ako. Ano, ah, healthy naman po.
So, ano pa yung sumunod dito, Lily, sa kwentong ito?
Ay, yung isa na rupture, tapos yung natira po na left uh, fallopian tube ko, nagpa-second opinion po kami sa Pilipinas, napunta po kami sa Chinese Gen kasi gusto namin maka, ano po, baka pwede pang ah, bombahin kasi block nga daw po ang findings dito, yung natira. So, sabi namin, barado nga daw po. So, sabi namin, check namin sa Chinese Gen, baka na namin kung parehas yung opinion ba. So, yun nga, parehas, parehas naman po, ganun din po yung gagawin. Wala na daw pong chance na bombahin. Tapos, ah, ang tanging ano na lang din daw po is mag-I V F ako. So, tatanggalin ulit yung left fallopian tube ko. Operation po ulit.
Tapos, um, meron pa ho kami isang doktor na pinuntahan kasi nagki-clinic, nag-aano po sa Saint Luke's yun, eh, wala naman akong pambayad na gano'ng kalaki sa Saint Luke's, kuya. Naanuhan ko dun sa friend ko na nagdu-duty yun sa Tarlac City. Meron siyang clinic every Tuesday. So, in short, pinuntahan namin doon. Tas same lang din po ng findings dito na kailangan daw po tanggalin yun kasi parang meron na rin siyang, ah, parang yung liquid din na ano din, di maganda kung magpapa-I V F din ako kasi black na siya eh. Magkakaroon yata siya ng infection na tendency na magkaka-ectopic na naman ako. So, nung bumalik po kami dito ni Nico, we decided na magpahinga muna konti kasi wala pa akong one year to na naoperahan. Pag nakabawi-bawi yung katawan ko, saka na namin patatanggal ulit yung left fallopian tube, tapos mag-start na kami ng I V F.
So, Lily, in-advise sa inyo na magpa-I V F. Ano ba yung I V F? Para sa kaalaman naman ng iba, ito po yung tinatawag na in vitro fertilization. Ginagawa ito, ano to, isang procedure po ito, na yung sperm cell and then yung egg niya ay pagsasamahin to outside of the body. Then, ang procedure na ito ay ginagawa mismo sa loob ng laboratory to create embryo. Ito yung bagong binhi na tinatawag o pinupunla ito, trinatransfer ito mismo sa uterus to increase the chance na magbuntis yung nagre-request at the same time na ini-increase niya, dinidevelop niya mismo na matulungan. It's, it's something like na it's a common procedure or a form of assisted reproductive na by, by technology na tinatawag to help individual couple, especially yung mga nag-struggle na hindi makapag-conceive naturally. No? This is the type of uh, technology na to create somehow ng bagong binhi ng buhay. So, kwento pa ni Lily yung ganap kung paano naman pumasok sa kwento sa buhay nila si Brover.
Tapos, yun nga kuya, so first attempt, pa rin po nag, ano, nag, nag, ano, nag-succeed yun. Tapos, may nakatira po akong, nakabangko pa akong mga egg dun sa ano po, embryo na po yung tawag nila doon eh, naka-frozen. So, nung ginamit po namin yung pangalawa, hindi na naman po natuloy yun. Tapos nung ano, sabi namin, naga, nataon lang na nabanggit namin yung kila Trish, tsaka kay Jordan nga. Tapos sabi nila, meron kaming kakilala, yung pinsan yata ni Jordan. Sabi niya, kung naniniwala ba kayo sa mga ganung ano, o Siyempre, hindi pa kami, ano, baka siguro nag-aalangan din sila na mag-open nun dahil hindi naman din lahat ng tao ay open sa mga ganyan, kuya, di ba? Sabi namin, Nico, ay walang problema kasi kung ano naman yan ni Lord, kumbaga, kung ang, tsaka yung tinataas nyo naman ang pangalan ni si Mama Mary tsaka si Papa Jesus. Oh, tapos dahil pang third try na nga na- namin yun, kuya. So lahat ng hindi namin nasubukan na gawin nun, na iti-take namin lahat yun ng risk. Magpapa-therapy ako kung saan-saan ako nagpa-therapy nun, kuya. Yung dugo ko dinadala pa sa Armenia. Tapos nagte-therapy ako sa Alemadi. At the same time, marami akong several na mga na blood test pa sa Hamad. Tapos sabi nga, yun nga, yung sabi namin, try natin yung sinasabi nga ni Jordan, which is ikaw yun, kuya. So, sabi namin, mas marami naman na, di ba, yung blessings pag maraming nagdadasal para sa iyo. Sabi namin, sige, try natin. Doon na nag-start yung kwento natin, kuya. Tapos yun, third attempt, sa awa ng Panginoon, kuya, yun, nabuo na sila kambal. twenty sixteen sila pinanganak, September. Nung una natin nag-meet, alam ko yun, five years, so magpa five years yun, after ko nung nangyari na yung mga operation ko.
So yan na. Yan yung pinakakwento ni Lily. Five years na dumaan sila sa pagsubok, dumaan sila sa maraming trials, sinubok sila sa buhay nila. Pero ano yung ginawa nila? Nagpatuloy lang silang lumaban, kumapit lang sa itaas at naniwala. Magkapikit mata silang lumapit. So wala namang mawawala, ika nga nila. So doon nagsimula yung kwento namin ni Lily and Nico at si Brover. Nagkita sa isang lugar, sa isang bahay. Naanyayahan ako eh. Baka raw sakali na makatulong sa kanila at nagsusubok sila sa ganung pang-spiritual. So sabi ko, nung una ko siyang makita dun sa bahay na yun, sa isang bahay na kakilala namin, na common friend, sabi ko, ang lakas ng positibong enerhiya. Binabalot ng dalawang mag-asawa ng liwanag na nanggagaling sa itaas. And it's a sign of blessing na masasabi mong maaari nga na sila'y mapagbigyan sa kahilingan nila na muling magkaroon ng pagkakataon na mag-conceive ng panibagong binhi ng buhay. Doon nagsimula. Nung nilapitan ko siya, nung natatandaan ko, nung sabi ko, tignan ko nga yung dalawang kamay mo. Tignan ko lang kung pantay. Sabi ko sa kanilang dalawa. So tinignan ko, may mga napansin ako. Di ko lang alam kung matatandaan ni Lily and Nico yung, yung kwentong ito, itong part na ito. Pero ako, nasabi ko to. Kasi ganun ako, usually ganun ako eh.
uh, pag tumitingin. Tinignan ko muna yun. Sabi ko, may, may spiritual na kalakip. Pero sabi ko, mas malakas ang itaas kumpara dito sa nakikita kong perwisyo sa kanila. So may mga pagkakataon kasi sa iba, may ibang cases na na dahilan kung bakit na hindi napapagbigyan na magkaanak. Maaaring may galaw ng tao o may orasyon o may dasal na uh, nababalot sa galit o inggit na para bang isinumpa sila na hindi sila kailanman magkakaanak o hindi kailanman sila magiging masaya sa buhay na which may kalakip dun sa pagbubuntis. Kasi may mga ganong cases, actually may kwento ako dyan. Uh, uh, baka sakali sa part two na ito, uh, sa susunod, maikwento ko yung tungkol naman sa isang couple din na yun ang patungkol na yung pagbubuntis ng babae ay laging nagpe-fail din at the same time, um, hindi sila nagkakaanak. Eh, eh, in God's will, may kwento ko to, yung part two, na tungkol din the same thing about sa panganganak eh, eh, at pagkakaroon ng panibagong buhay o binhi sa sinapupunan. Um, then, let's go back to the story of Lily and Nico. And, ayun, nung chinek ko, sabi ko ganun, in God's will, sabi ko, ang laki, ang laki ng tsansa. Mabuti ang Panginoon. And this time, pag napahintulutan ka na muli na mag, magkaroon ng panibagong binhi, ang pinakatatandaan ko itong salitang ito na bitawan ko sa kanila mag-asawa na, oo, magbubuntis ka, mag-aanak ka pa, pero this time, may babalik. Yung isang unang nawala na nag-fail ay babalik. So in short, dalawa sila. So twin ang mangyayaring pagbubuntis mo. Yan ang nabanggit ko kay Lily sa kwentuhan na ito. Itong gamu, itong parang gamutan na rin maituturing. Ang pinaka mainam na ano rito, yun sa panalangin na ibinigay ko sa kanila ay taimtim talaga na naibahagi ko sa kanila yung pagpapala galing sa itaas. Kung kaya yung hangarin ng dalawang mag-asawa, malinis kasi yung purity ng puso nila sa paghiling ay nandoon. Kaya hindi, hindi rin ako nahirapan na maging mediator, kumbaga maging mamagitan sa kanila sa mundo ng spiritual at sa itaas, na baka naman sakali ina, Inang Birhen, matulungan niyo po sila. Ipanalangin niyo siya, silang dalawa mag-asawa sa inyong mabuting anak na si Jesus.
Ito na nga yung sumunod na eksena after kong mabanggit yung bagay na yun. Sabi ko, tara, nandito na sila. Sabi ko, yung mga guided spirit o yung nasa itaas na tutulong sa atin. And then sabi ko, halika na. Sabi ko gano'n. Katabi niya si Nico nakaupo. Then sabi ko, tara na, dali. Sabi, para ako nagmamadali that time. Tayo ka. Sabi ko, lapit ka sa akin. Aayusin ko yung matres mo. Itataas ko yan. Sabi ko gano'n. Dahil yun ang utos sa akin. And then, sabi ko, lilinisin ko yung daanan. No? Yung kung ano man nandyan sa loob, lilinisin natin. Sabi ko gano'n. Through our prayers, sabi ko gano'n. Ang needed ko lang, napapapikit ako ng gano'n. Ang needed ko lang ay yung pananampalataya. At naramdaman ko yun sa dalawang mag-asawa. Kasi yung eagerness nila na magkaroon ng panibagong binhi o yung anak, ramdam na ramdam ko talaga. Di, di ano na, ito na, ito na, sabi ko, ito na. And nung hahawakan ko na siya para itaas yung matres niya, kahit ako nagulat ako. Para ba akong binalutan ang buong katawan ko ng pangingilabot. Sabay tingin ko sa dalawang kamay ko na para bang nagliliwanag na hindi ko alam kung saan nanggagaling yung liwanag sa kamay ko. And ramdam ko na yung liwanag na yun, napaka, ano eh, ah, napaka-bless. Yung kilabot na nararamdaman ko na para bang sa dulo ng mga daliri ko, may malalakas na kuryente. Yung mga, yung, alam mo yung parang maliliit na gano'n na gumagalaw-galaw sa mga dulo ng daliri ko. So hindi ko kaya maipaliwanag kung saan nanggagaling. Basta ang alam ko, parang blines na ako. Ganun yung pakiramdam ko eh. At the same time, yung kamay ko, parang may ibang nakahawak na tinuturo kung paano yung gagawin ko, kung paano ko itataas yung matres, kung paano ko ikot yung kamay ko. Then habang ginagawa ko yun, no, basta feeling ko, yung kamay ko may nakahawak. Kuma-, parang eto yung kamay ko. Tapos may nakapatong pang isang kamay na na gano'n, na ginagalaw, ginaganyan. Basta ako, sumusunod ako sa enerhiya na kung paano. And then tinatanong ko si Lily. Sabi ko kay Lily, Lily, anong nararamdaman mo? Pero yung kamay ko ay hindi nakadikit sa, sa katawan ni Lily. May space, kumbaga. May pagitan. Kumbaga nakatapat lang. Sabi ko, Lily, ano nararamdaman mo?
Kuya, may gumagalaw sa loob.
At ang init, kuya.
Naalala ko noon na tinanong ko rin siya, eto, pakiramdaman mo ha, may huhugutin ako. Yung tipong parang humihinugot akong ganon. Sa, napa, napaganon siya, parang bang napa-atras siya. O napaganon siya, parang nabigla or I don't know. Ano yung nag-, basta nag-react siya. Sabi sa,
Kuya, naramdaman ko, oo, may, may lumabas, may hinugot siya. Yung nasa loob. Para pong gumaan yung pakiramdam ko.
Lily, itataas ko yung matres mo ha. Nung ginanong ko na, ginaganon ko eh, parang may emotion ako na ginagalaw yung kamay ko. Sumusunod ako dun sa nakapatong dun sa kamay kong kamay. Alam ko, may ibang kamay ng spiritual na galing itaas. Yung, yung kumikilos sa amin. Yung ginagalaw yung kamay ko. Then bigla nagsalita si Lily. Nang tinanong ko, ano na pakiramdam?
Tumaas yung ganito ko, yung lower part ko. At tumaas, kuya.
And I don't know kung maaalala ni Lily yun na, pero kasi sa akin, ang linaw eh. Ang linaw eh. Ang linaw nung pangyayari. Then, sabi ko rin, Nico, lika rito. Sabi ko, alapit ka rito, sabi ko. Tabi kayo, tabi kayo. Ibi-bless kayo, ibi-bless ko kayong parehas. Pagdadasal ko na kayo. Hanggat nandito sila kasama ko, sabi ko gano'n. Hanggat yung kamay nila sa akin nakapatong. Sabi ko, hanggang nyo, tayong-tayo yung balahibo ko ngayon, no? Habang kinikwento ko to, parang bumabalik ako sa eksena. Ah, sige, ito na, sabi ko. Ah, ibe-bless kita. Sabi ko gano'n, both of you. Kasi needed din na hindi lang sila, pati ikaw. Sabi ko, needed ko rin ng faith mo. So, ito yung pinakamalinaw sa akin eh. Wish granted ka, pinakikinggan yung panalangin mo. Lalo na kung buo ang pananampalataya mo at paniniwala mo. And that is why, yung mga moment na yon, ang itaas na mismo ang kumilos at nag-utos at nagbigay ng biyaya ng Diyos sa kanila. Hanggang sa kwentuhan ito, sa episode na ito, ang aral ng buhay ng pananampalataya ang meron dito. Ano man yung pagsubok na dumarating sa atin, alalahanin mo lagi, nakaantabay ang taas. Imposible man, mahirap man paniwalaan, malayo man sa re- realidad, kung minsan ang mga paliwanag sa mga wonders, hindi natin maarok, kumbaga, or maabot, kumbaga, yung tunay na kasagutan sa wonders na ibinibigay sa atin. Kumbaga, supernatural kasi. Kaya nga sinabing supernatural, it's something like unexplainable with wonders.
na may kalakip na milagro or yung pagpapalang tunay na may gawa ng espiritual dahil ito'y binibigay sa mga tao o ipinapakita sa mga tao, nandito kami, nandiyan lang kami, needed lang namin yung taus-puso at taimtim na pananalig nyo at pagdadasal. Yun lang ang gusto namin marinig. Siguro yan yung mga salita nila sa itaas para mag-run yung hinihiling natin, even though there are times, kumbaga, masyadong mahirap makuha yung panalangin na gusto natin o mahirap maipaliwanag, kumbaga, o maibigay sa atin. Pero walang imposible sa itaas eh. And I do believe in that, na pagbuo ang pananampalataya mo at yung pananalig mo sa kanya at hindi mo inintindi yung mga negativity na kinakaharap mong problema, mas napopokus ka sa layunin na gusto mong gawin, sa mga pinapangarap mo, matutupad yan. Basta't mayroon kang goal at nakapokus ka at sinseridad ay nandoon, ang pananalig mo, pinakikinggan ng taas. Yung hinihiling mong kagalingan o hinihiling mong magkaanak, lahat yan may posibilidad habang nabubuhay ka. Habang, ibig sabihin, nasa tama pa at pwede pa. Okay? Ang mahirap din, itong nakakatawa. May edad ka na, matanda ka na, hinihiling pa rin ano, magbuntis. Sa bagay, sa Bible, may naganap na gano'n, di ba? Kaya nga sabi ko, if it's a God's will, it will be done. Ika nga. So, guys, kayo sa episode na to, I hope marami kayong natutunan sa kwentuhan namin ni Lily and Nico. And maging patunay ito sa inyo, isang buhay na testimonya, ang mga susunod pang video na makikita nyo rito sa part na ito. At nandito sila. At mapapakinggan nyo ang mga boses ng mga munting anghel na galing sa itaas na binigay kila Lily and Nico. At yun, yung kambal. And I hope kayo na pa bahala mag-justify kung ano ba talaga. Sino nga ba at ano nga ba ang meron kay Robert. So guys, sino kayo susunod na magka anak at may panibagong binhi ng buhay? Yan ang aabangan natin. Sa mga susunod pang kwento ni Robert, matutunghayan niyo pa ang iba't ibang testimony ng mga taong nakaranas ng wonders sa pamamagitan ni Robert. So again, this is your host, Brover. Walking to the Lights by Brover. Maraming salamat po muli at pagpalain po kayong lahat. Till next time, bye-bye!
Hello po, Kuya Bear. How are you? We miss you. Hope to see you again.